So that's it, no, para masimulan mo ang pag-i-invest sa stock market. Meron ka bang mga katanungan? So let's take this moment to answer kung meron kang mga questions sa mga napag-usapan natin ngayon. So anyone who would like to ask or may katanungan ka, or maybe kung wala kang katanungan, ano yung so far natututunan mo ngayon? No? Kung meron. Ayan, minimum shares of stocks. Perfect. Good question yan, Arnold. Sige, puntahan natin yung minimum shares of stocks. Mapup- makikita mo rin yan dito sa uh, P S E dot com dot P H. Um, sige. Iba-iba, Arnold, no? Iba-iba ang minimum shares of stocks. Magdidepende sa presyo ng stocks, no? Magdidepende sa presyo ng stocks. Kung ang presyo niya is a certain amount, meron ding presyo na kaakibat yan, no? Hanapin ko lang dito sa uh, P S E ha, para maipaliwa, makita natin kung papaano. Market information, regulation. Any anyone else? Meron pang tanong habang hinahanap ko tong sin-, um, tanong ni Arnold. Meron kasi akong presentation dati. Short selling. Minimum shares of stocks. So, puntahan natin dito. Sige, ha, sagutin natin yung tanong ni ano. Pumunta lang ako dito, Arnold, sa sa P S E dot com. So, pinuntahan ko lang D M C kasi sila yung may shares of, may ano ngayon. So, pag pinuntahan mo, ang presyo ng D M C ngayon, eleven point eight eight. So, sa eleven point eight eight, makikita mo na dito, sana nandito, is yung minimum shares of stocks. Ito, ito. Board lot ang tawag. So, ang minimum na kailangan mong bilhin ay one hundred shares. one hundred shares, um, Arnold. one hundred shares. No? Ito, board lot. No? So, sa presyo na eleven point eight eight, ang kailangan mong bilhin, one hundred. So, kung i-multiply mo yan, no? Um, sabihin natin, twelve pesos times one hundred. So, magkano yun? one thousand two hundred, di ba? So, nasa ganun yung kailangan mong presyo. Kailangan mong puhunan, one thousand two hundred para makabili ka ng um, shares of stocks ng D M C. Tingnan natin yung medyo mahal, no? Um, Globe. Yan, Globe. Mahal ang Globe eh. Kano ang presyo ng Globe? two thousand four hundred twenty. So, pag two thousand four hundred twenty, ilan ang minimum? So, makikita mo sa board lot, ang minimum lima. Limang shares. So, two thousand times five. So, kung two five yan, the twelve thousand five hundred. Minimum yun. So, hindi ka pwede bumili ng Globe ng isa lang. Kailangan lima. Ito yung minimum. Paano ko yung mga mura lang na, um, na shares, no? Katulad ng Keeper. Yan, Keeper. Sila po yung distributor dito ng um, Black Label, no? Um, two point one six. So, ilan ang bibilin mo? one thousand naman ang board lot nito.
So, pag ito ang bibilin mo, one thousand shares. So, ibig sabihin, dalawang piso isa, two thousand ang kailangan mo para makabili ka ng shares na ganito yung presyo. So, meron pang mga presyo na um, mas mababa pa dyan, no? So, yung isa nating uh, tinignan ulit na na F, hindi F C G. Kasi mataas ang F C G. Tatlong piso yata ito. Ah, hindi. Ito nga F C G. zero point nine two lang, no? zero point nine two. Oh, so, one thousand din pala. one thousand. Hindi pala F C G. Tingnan natin ang ano ba mababa presyo? A R. Abra Mining. Ayan, Abra Mining. Abra Mining stock, no? Ang isang shares niya, zero point zero zero four six. So, ilang shares ang minimum? Um, one million shares. Yun ang board lot niya. Para bumili ka, one million shares. Kasi nga, sobrang mura. So, yun, yun ang sagot dyan, Arnold. So, iba-iba kada presyo ng stocks. Paano pumasok sa stocks? So, una, syempre, kung paano, yung kanina discussion natin, kailangan mo ng broker. So, pag may broker ka, pwede ka na ngayon bumili ng stocks. So, halimbawa, Call Financial. Um, sige, pasok tayo dito sa isang account natin sa Call Financial. So, halimbawa, dito. Ayan. So, meron ka ng broker, di ba? May broker ka na. So, punta ka lang sa quote. Ayan. So, halimbawa, gusto mong bilhin D M C, di ba? Gusto mong bilhin D M C. Ayan. So, makikita mo yung presyo niyan, iba-buy mo lang siya. Kung meron ka naman, gusto mong ibenta, isi-sell mo lang. So, paano ka makapasok? Kailangan mo ng stock um, broker. Kung wala kang stock broker, hindi ka makaka-buy and sell ng stocks. Magpa-register pa ba sa P S E? Hindi na. Magpa-register ka lang sa stock broker. So, para sa stock broker, punta ka lang sa trading, online broker. Gusto mo directory, lahat ng broker nandyan, pati hindi online. So, open ka lang ng account sa kanila. Hindi ka na kailangan pumunta sa P S E. So, open ka lang ng account dito sa mga broker na ito. Yun. Any other question? May mga question pa kayo regarding dito? Need ba makipag-meet sa broker before mag-start? No need, Arnold. No, pwede na dito. Online lang to. Uh, although yung iba, i-call ka kasi meron silang tinatawag na money laundering, no? Sa money laundering, kailangan lang nila makausap na ikaw talaga yan, no? Yung mag-open ng account. Hindi pogo. <laughs> So, most of the time may ganun. Pero may, may experience ngayon, hindi na eh. Okay na eh. O, dire-diretso na eh. Dire-diretso na. So, ang medyo challenge lang sa requirement sa pag-open ng broker's account, unang-una, kailangan may I D, kailangan may bank account. Bank account. Bank account saka I D.
Um, yun yung medyo critical lang. Kasi 'di ba marami akong kilala, walang wala akong I D eh, wala akong ano. Eh huminto pa yung postal office sa pag-issue ng I D. So number one yan na medyo nagiging challenge yung I D. Pangalawa will be your bank account. Kasi number one talaga may bank account ka. Kasi pag nag-withdraw ka, paano ibibigay sa'yo ng broker yung, yung pera mo? So most of the time, dire-diretso yan sa bank account mo. Dati kasi cheque. Pero kahit na cheque yan before, um, better pa rin kung may bangko ka. Kasi dati cheque, pipila ka pa para ma-encash mo. Ngayon kasi tinigil na nila yung pag-issue ng cheque because of nung ng pandemic and everything. Wala na mga document na ganyan. Tinanggal nila. So hanggat di pa bumabalik yung cheque, required talaga may bank account ka. Ayan. Magkano ang fee ng broker? Yan. Tingnan natin kung makita nga natin ito. Broker's fee. Um, ngayon, no, um, wala na yung eight K rule. Napakaliit na lang ng fee ng mga broker ngayon, no? Less than um, one half of one percent ang charge ng mga broker sa commission. Commission niya. Siguro mas puntahan natin tong Investagram. Investagram. Yan. Investagram. Yan. Dito sa Investagram, return to homepage. Dito sa Investagram, ano, isa to sa mga tool na na-recommend ko. Pwede ka pumunta dito sa tools. Tapos meron ditong compute, ano, calculator eh. Ah, hanapin ko lang yung calculator. Ito, calculator. Ayan. So halimbawa, um, ang bibili natin D M C, di ba? Ayan. D M C Holdings. Uh, papasukin natin to at eleven point eight eight, di ba? Uh, buy and sell calculator. Ayan. Number of shares, di ba? Ang minimum dito one hundred. So halimbawa, ang bibilin mo five hundred shares. Uh, magkano mo bibilin? eleven point eight eight. So ang i-charge sa'yo ng broker commission kasi zero point two five. Ang i-charge niya sa'yo, ito, seventeen point five two. So ang total na babayaran mo, five nine five two point five seven. So ito yung total fees. So kasama na dyan yung fees ng broker, yung mga taxes na babayaran mo kasama na dyan. So maliit lang, no? Sa five thousand yan. Dati kasi kailangan eight thousand para ma-maximize mo. Ngayon wala nang ganun. Paano pumili ng magagandang blue chips? Napanood lang ti YouTube bukod I P O magandang blue chips. Ay, hindi naka-share yung screen. Sorry, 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 sorry. Thank you, thank you, thank you. Ayan. So pumunta ka dito sa Investagram. Ayan, Investagram. I-close ko to ha. Para makita mo. Sorry, thank you for for mentioning that, no. So again, no, um, dito sa broker, no, punta ka sa bro sa Investagram, no. Investagram, punta ka lang dito sa tools, meron ditong calculator. Saan na yung calculator? Ito, calculator.
Tas buy and sell calculator. So halimbawa, bibili ka ng D M C five hundred shares kasi minimum niyan one hundred, di ba? So bibili ka five hundred shares, eleven point eight eight. Ito yung charges sa'yo, seventeen point five two. Wala pang twenty pesos. Ito yung total na babayaran mo. Di ba? Yan, five nine five seven point three two. Yan. Paano pumili ng blue chip stocks? So, pag pumunta ka sa mga broker, no, alam ba, Call Financial, pag pumunta ka sa research, most of the time, meron silang mga research dito. Alam ba, investment guide. Ayan, may mga bangko na yan, no? Bangko, sasabihin nila, buy, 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 buy. Yan, dahil puro buy ngayon, dahil buyer's market. So, pwede mo itong gamitin yung mga brokers mo. Pero, ang suggestion ko, ang gamitin mo sa pag, uh, sa ganitong ano, is yung sinabi ko sa iyo kanina na fundamental analysis at saka technical analysis. So, yun ang magandang um, matutunan mo sa pagpili ng stocks. Um, Elmer Pineda. Yan, Glenn. Yun, guys, do you have any other question? Do you have any other question? Puntahan mo itong Mukha ng Pera. Ito yung group namin, Facebook group namin. Marami akong pinopost na video dyan. Um, siguro ito, mapopost ko rin yung video na ito doon para ma, uh, matutunan mo pa or ma-review mo, no? So, puntahan mo yan. Minsan may mga stocks na ititrade ako, pinopost, pinopost ko rin dyan. So, pwede mo rin yan uh, puntahan, no? Even uh, Forex, no? Ba, nag-trade ako ng Forex. Minsan, pinopost ko rin dyan. Anong age pwede mag-start? Uh, Siyempre, ano, um, eighteen, pwede ka na mag, uh, mag-start dyan, no? So, pwede ka mag-join dyan sa amin. Ilagay ko lang yung link dito sa, ano, sa chat box. Yan, Mukha ng Pera. O scan mo yan, no? Ngayon, para doon sa tanong mo, uh, paano pipili ng mga blue chip stocks and everything. Actually, um, dahil ang role, ang gusto ko talaga matuto ang mga Pilipino mag-invest, no? Next week, October twenty-six, Sabado naman ito. Next week, ha? Next week, Sabado, hindi bukas. Sabado, alas nuwebe ng umaga, pag-usapan natin paano pumili ng stocks. So, alam mo na kung paano mag-umpisa sa stock market, di ba? Naka-open ka ng broker, um, meron ka ng pondo sa broker, paano ka ngayon pipili ng stocks? So, yun, yun yung pag-uusapan natin next Saturday. Saturday na, hindi na Friday. Ha? Saturday, pag-uusapan natin paano ka pipili ng stocks. Share ko lang sa inyo, no? Ito yung sa investment masterclass namin, pinag-aralan namin ang Ginebra San Miguel. Napili namin itong Ginebra San Miguel bandang April, no? Natapos yung investment masterclass, May, ni-review namin kasi anong gagawin natin sa pinag-aralan natin. Nirecommend ako doon yung Ginebra San Miguel. Kasi pinag-aralan namin yan eh, sa, sa investment masterclass. fifty percent return yan ngayon, no? Kung nag-invest ka dyan nung April or nung, kung April mas malaki pa. Nung May ka nag-invest, 'Di ba? fifty percent return na ngayon yan. Yung latest na investment masterclass namin, batch seven, no? Um, isa sa mga na, napag-aralan namin, August natapos yung session, is Converge, no? Converge, wala pang three months, no? fifty percent na rin ang kinita mo diyan sa um, stock pick na yan. So, ganyan ang ano natin, ganyan ang ginagawa natin sa paano pumili ng stocks. So, yung pag-aaralan natin dito, yung first step, paano pumili ng stocks. Tapos, syempre, kung gusto mo mas matutunan yan, kailangan mo pag-aralan yung fundamental analysis. Yun. Makakatulong ba yung guys sa inyo? Ano yung link ng mga broker? Yan. Punta natin yung link ng mga broker. Saan na ba? Ito. Ano lang to? P S E dot com dot P H. So, kiklik ko lang yung ano, tas ilagay ko na lang dyan sa link. Pag tinype mo yan, lalabas na yan sa'yo. List ng mga broker. Yan. Cool. It's already nine forty-seven, guys. No? It's already nine forty-seven. Um, kung meron ka pang mga katanungan, um, okay lang ba if I will ask you, no? So katulad nung isa kanina, sabi niya, actually Elmer, okay naman, no? Marami akong natutunan niya. Pero gusto ko talagang mas matutunan pa to ng mas malalim. Gusto ko talagang masimulan itong pag-i-invest sa stock market. Gusto ko i-guide mo ako paano to gagawin itong stock market. Gusto ko um, magkaroon ako ng confidence na ipasukin itong uh, stock market. Meron ba sa inyo na ganun yung tanong or ganun yung gustong suporta from me? Ayan, Dennis, thank you. Link para sa October twenty-six. Dahil nakuha ko na yung mga email nyo, i-email ko sa inyo yon, yung link para sa October twenty-six. Ayan. Ayan. Dahil marami naman sa inyo gusto talaga matutunan itong pag-i-invest sa stock market, hihingi lang ako ng request, no? Parang mga ten minutes na lang kasi ten o'clock na. And alam ko gabi na, gusto niyo na rin matulog. Pero kung seryoso kayo na ma- maumpisahan ang stock market, pwede mo ba ako bigyan ng extension, no? Mga ten twenty na tayo matapos. Okay lang ba yan? Pwede bang, Coach, next week, mare-record ba Zoom next week? Yeah, we will try to record everything, no? So okay lang ba? Hingi lang ako ng request sa inyo. If we can extend, no, hanggang ten twenty. Kung okay sa inyo yan, can you type okay yan? Pwede. Yan. Kasi mamaya mag-extend ako, ituro ko sa inyo kung paano ito. Tapos nag-out na kayong lahat. So wala na ako kausap. Pero kung nandyan kayo, okay lang. No? I-share ko sa inyo kung paano ko kayo pwedeng tulungan. Sige. Ayan, maraming maraming salamat. We, we run an investment masterclass, no?